So ayun mga idol, nakakuha kami ng itlog ng maya. Ayan oh. Apat na piraso mga idol oh.
Puta nakatirador ko na pala.
Ayan oh.
Saan mo nakuha yan, John?
Doon. Oh. Ang sarap, masustansya. Ayan oh. Mm.
Ganyan sa amin sa ano eh. Dati sa talay pa nahanap namin, pag nakakuha kami ganyan, eh, kain agad eh.
Malinamnam. Ayan oh.
Pagpaganda ng kopi.
Pampaganda ng boses to mga idol.
Meron pa doon, oh. Tingnan natin doon.
Saan?
Ay, ang balikan doon.
Sige.
Ayun, oh.
Baka may nanay, huwag ka huwag maingay. Meron nga yan.
Ay, ginagawa ko lang.
Hindi, gawa na. Gawa na yan.
Wala pa. Ginagawa pa lang, oh. Ginagawa pa lang.
Tingin.
Ginagawa pa lang.
Ginagawa pa lang. Ginagawa pa lang mga idol.
Wala, wala na ito.
Talian na lang. Init. Wala. Zero. Zero. Zero mga idol. Mga idol, oh. Idol yan. Puro ano yan, puro pugad ng maya. Yung iba lumipad na. Yung iba may mga sisiw na. Yan yung ano namin mga idol dati, nung nasa probinsya kami. Yan talaga yung tinatarget namin, yung mga pugad na maya kasi masarap yung itlog, malinamnam. Ayun, oh, tingnan mo yung kasama ko. Yung kasama ko, tingnan mo. Yan yung kasama ko, dol. Mahilig din yan maghanap-hanap ng mga pugad-pugad. Yan. Parang konduktor ng jeep, no? <laughs> Ito pareho.
Sana po.
Ayun, sa taas.
Nasa taas.
Oo. Oh, yun na. Huwag na. Ayun na, lumipad na.
Ha?
Ayun na na yun.
Mayroon?
Uyogin mo.
Okay.
Okay. Uyogin mo, uyogin mo.
Ayun o.
Tama na.
Sana.
Ayun na.
Oh, ayun o.
Kaya mo doon.
Ayan o.
Mandaragit. <laughs>
Ayan o.
Idol, mga mandaragit yan, oh.
Hindi mo na o.
Ganda hulog na, oh.
Nawasa.
Wala na. Ano?
Nabasag. Laglag.
Laglag. Ito pa dun, mga laglag, oh. Oh.
Tatlo. Sayang.
Di niya nakita. Wala na. Naghahanap buhay yung mga maya. Tinarget na naman ng mga ano, mandaragit.